Isang caliber forty-five na may mga balang M sixteen ang narecover sa isang bahay ng isang nagngangalang Alan sa Barangay Tagburos, Puerto Princesa City, madaling araw nitong December one, twenty twenty-five. Ayon sa P S two, si Alan ay pamilyado, empleyado ng DepEd Palawan bilang driver at miyembro ng Komando Pikay. Nag-issue ng search warrant ang R T C para halugugin ang sinasabing di umano'y bahay ni Alan dahil sa sumbong na nangangalaga ito ng baril na walang kaukulang dokumento. At ang nag-serve ng search warrant ay P S two sa pangunguna ni Station Commander Police Major Ray Aaron Ilona.
Andito na rin po ang mga witness natin para barangay.
Media and then the barangay official.
Sige po, wala naman po.
Ah, sige po. Opo, opo.
Mm-hmm.
Alas dos na madaling araw ang briefing na ginanap sa Barangay Hall at kasunod nito ay agad na sumugod ang P S two sa lugar ng suspect at sa isang silid may nakuhang bag at pagbukas, laman nito ay baril at mga bala.
Hindi yan sa akin.
Oh, wala kang baril.
Ay, hindi yan sa akin. Hindi yan sa akin, sir.
Pero sa side naman ni Alan, paulit-ulit niyang sinasabi na hindi raw sa kanya ang bag, wala raw siyang baril.
May iba pang ano, iba ka pang baril dito?
Wala, wala. Ayan, sa akin yan, hindi yan sa akin. Totoo lang.
Wala kang baril?
Wala, wala.
Inaresto si Alan dahil sa pangangalaga ng baril na walang kaukulang dokumento.
Alan ay inaaresto ko sa salang sa kasong pag-iingat ng pag-iingat ng baril na walang kaukulang dokumento.
Inihahanda na ang kaso laban sa kanya. Gerald Gales, Basta Radyo, iBandera mo.